Ako po si Nerissa Beredo, O F W dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Nagpunta po ako sa, sa embassy natin upang humingi ng tulong, ngunit wala po silang nagawa. Ganito po ang pangyayari. Nang tumakas po ako sa aking amo dahil sa tinatangka po nil-, pinapasok po nila ang kwarto ko ng kanyang tatay po. Ah, tumakas po ako at dumiretso po ako sa embassy. After po ng pagkakapunta ko sa embassy, ah, ginawa nila ako ng mga dokumento, ngunit, ah, nag-file po ng kaso ang aking amo. Kaya gusto po nilang ipakulong ako. Nung dinala po ako sa S W A upang, ah, gawa ng travel docs, dinukot po nila ako at, ah, dina-, dinukot po nila ako doon para dalhin sa Malas Jail, sa kulungan po ng mga kababaihan. Ngayon po, nung nandoon po ako, na-detain po ako ng almost two years na wala pong, ah, wala pong hukom o wala pong sentensya dahil napatunayan po sa hukuman na wala po akong kasalanan dahil ang ibinibintang sa akin ng aking amo ay, ah, magnanakaw, pero hindi po, wala po akong kinuha kahit one real sa kanila. Kaya napatunayan ko po sa, sa Malas Jail na wala po talaga akong ninakaw. Ngayon po, na, ah, tinanong po ng pamunuan ng Malas Jail kung anong gagawin sa akin sa embassy. Ngunit ang sagot po ng embassy, dalhin ako sa Jawazat. Ngayon nandito po ako sa Jawazat, nadidetain po ako ng matagal na panahon dahil po, ah, nakakapagtaka lang po kung bakit, ah, yung mga nahuhuli pong napapasok dito sa Jawazat ay nauunahan pa po ang mga matatagal na po dito dahil po wala pong nagpa-process ng papel. Hindi po kami iniintindi ng embassy. Pag nagtatanong po kami sa kanila, nauubos po ang load namin para magtanong sa kanila. Ang ginagawa po ng embassy, ipapalo up namin ang papers nyo, ipapalo up, ipapalo up. Lagi pong ganun ang sagot nila. Wala pong magandang kasagutan sa mga reklamo namin sa kanila. Bagkus lalo kaming nagtatagal dito. Kaya, ah, nandito po ako para humingi po sa inyo ng tulong kung sino man po yung makakatulong sa amin dito. Marami pa pong mga kababayan namin dito yung nadidetain ng matagal na, na halos tapos na po ang mga papel at wala na pong hinihintay. Naghihirap po kami dito dahil wala po talaga kami dito nga pagkain. Ang pagkain po namin dito, bloody chicken. Ang binibigay pong supply ng, ng gobyerno ng Saudi Arabia is, ah, chicken po na madugo-dugo pa po na hindi mo matake ang lasa. Pagkatapos po, ang tubig po namin dito, binibili po. Paano po yung mga wala pong pera dito? Paano po yung mga walang kakilala dito na magsusupply sa loob ng, ng deportation? Ay magugutom na lang po ng walang kabog-abog. Kaya po humihingi kami ng tulong Ah, tulungan po kami na makaalis dito sa lalong madaling panahon. Hindi lang po ako, kundi yung mga kasamahan ko pa dito na matagal na pong naandito. Sana po ma ito pong bidyong ito ay makatulong sa inyo upang ah, kami po dito ay mapaglaanan nyo ng konting panahon upang lahat kami dito ay makauwi na. Yun lamang po.